Ito yung mga sangkap natin. So ayan, magsimula na tayo. Isdang torsilyo pala yung niluluto ko. Ngayon ilalagay na natin tong onion leeks. Maglagay tayo nito guys para may kaunting kagat sa ating dila. Hello guys, magluto tayo ngayon ng tinulang torsilyo. Haluan natin ng malunggay. Ito yung mga sangkap natin, luya, string onion, at meron tayong sibuyas na pula, siling haba, asin, at ginamit ko dito ay ginisa mix at kamatis. So ayan, magsimula na tayo. Masarap din ito sa sigang, pero hindi sigang yung lutuin natin ngayon. Tinula lang siya, kaya wala tayong pangpaasim. Una, magpakulo lang tayo ng tubig. Tapos ilagay na natin itong sangkap. Inuna ko lang yung luya. Tapos ilagay natin itong sibuyas, kamatis, at sindihan na natin itong gasol. Ang gagawin ko ay pakuluan ko muna itong lahat ng mga sangkap. Ganyan ako magluto ng tinula. Pakuluan ko muna yung sangkap bago yung isda. Ayan, kapag kumulo na, ilalagay na natin itong isda. Isdang torsilyo pala yung niluluto ko. Pero sa amin, ang isda na to, ang pangalan nito ay rumpi sa Bisaya. Ayan, lagyan na natin ng asin at ilagay na natin tong siling haba. At ito yung pampasarap natin, ginisa mix. Depende sa inyo, pwede rin magic sarap. Ayan, takpan muna natin. So sa sunod kulo nito ay ilagay na natin itong string onion at saka malunggay. Dito lang pala ako kumuha ng malunggay dito sa harap ng bahay ko. May tanim ako dito. Ayan. Ayan, kumukulo na. Pwede natin ilagay ang sibuyas dahon dito at saka malunggay. Pero bago natin ilagay, tikman muna natin kung sakto na ba ang lasa. Kaso lang medyo matabang pa kaunti kaya dinagdagan ko ng asin. Ngayon ilalagay na natin tong onion leeks at itong malunggay. Ayan, napaka-healthy nitong ulam natin guys dahil malunggay ang nilalagay natin. So ayan, pakuluin natin ulit hanggang maluto yung malunggay. Takpan natin ulit. Siguro mga isang minuto lang. Maluluto na yung malunggay. Mabilis lang naman maluto yan. Pagkalipas nga ng isang minuto, ayan, papatayin na natin tong apoy guys. Ayan, oh, kung makita nyo, nakakatakam na. Pero siyempre, palalamigin natin to kaunti at pwede na tayong kumain. Ayan, hayaan lang muna natin siya dyan at pasisingawin natin. Ayan, para mabilis lumamig. Ayan na guys, kakain na tayo. So kanina pa ako takam na takam dito eh. Ayan guys, almusal na tayo. Maglagay tayo nito guys para may kaunting kagat sa ating dila. Maglagay lang tayo ng sabaw sa kabilang malukong at dito natin pipigain yung sili. Ayan. Ayaw kasi ni Mrs. ng sobrang anghang kaya dito ako magpiga sa kabilang malukong. Gusto ko kasi yung medyo maanghang, yung halos luluha ka na. Yung hihigupin mo na rin pati hangin sa sobrang anghang. Ay siya, mapaparami na naman yung kain natin dito ngayon. Ayan guys, samahan niyo akong kumain. So mamaya pa si Mrs. So ako na lang mauna dito ngayon. Unang higop ng sabaw guys para sa inyo. Ayan, napakasarap talaga. Lalo na kapag may sili. So ayan, kung bago ka pa lang sa aking channel guys, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit na rin yung notification bell para updated ka sa aking mga sunod na video. Ayan, hanggang dito na lang aking video guys. See you for the next video. Bye-bye!